Hi mga Mars! It's me again, Star Rodriguez Piccio, para sa ating beauty, health at iba pang tips. Fashion tips ba ang iyong hanap ngayong summer? Narito ang ilang tips na makakatulong sa iyo mula kay Carla Zampatti na isang fashion designer. Una, magsuot ng maluwag na damit. Sa buong tag-araw, gugustuhin mong maging komportable at higit sa lahat ay cool. Ang pagpili ng maluwag na damit ay komportable nang hindi nakakapit sa katawan at nagdudulot ng labis na init ng katawan. Pangalawa, pumili ng light color. Ang pinakamagandang kulay para sa iyong wardrobe sa tag-araw ay palaging nagtatampok ng maliliwanag na kulay. Nakakatulong ito para mas maging maaliwalas at presko ang pakiramdam. Pangatlo, balansehin ang iyong kasuotan. Habang lumalabas ang mga kasuotang may maikling manggas na pang-itaas at miniskirt kapag tumataas ang temperatura. Balansehin ang iyong outfit, piliin kung magsusuot ka ng walang manggas na may mas mahabang palda o magsuot ng miniskirt na mas mahaba ang pang-itaas. Pang-apat, magsuot ng sombrero. Makakatulong ito na makaiwas sa init ng panahon at nakakadagdag din ng style sa iyong mga kasuotan na pang tag-init. Panglima, magsuot ng sinturon. Ang pagdagdag ng sinturon sa iyong look ay isa sa pinakamadaling paraan upang gawing mas maayos ang anumang outfit. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng himpilang TV48 at ng pamahalaan panlalawigan ng Nueva Ecija sa ilalim ng pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali sa pakikipagtulungan ng Provincial Health Office.